Yan, magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku po ito. Matagal-tagal na rin, no? Hindi pa rin nagbabago, matanda pa rin ako. <laughs> Mag-uusap-usap tayo. Pasensya na kasi sa mga ina-upload ko ngayon at medyo nag-iisip kasi ako kung anong i-upload ko. Ayoko naman basta-basta nag-upload lang. Kaya naisip ko itong kinakain natin kasi mostly marami nag-a-advise sa akin dahil lagi nga akong tumataas ang BP ko. So, sabi nila, kumain akong gulay para hindi tumaas ang BP ko. Mas maganda raw yung gulay kaysa sa baboy. So, ginawa ko naman. Alam mo, masunurin ako eh. <laughs> Hindi masunurin bata, no? Masunurin matanda. Yan. Ngayon, sinubukan ko na isang linggo. Tapos, sinesting ko ang BP ko. Alam mo yung result? Mataas pa rin. <laughs> Ngayon, inisip ko bakit ganun. Kumain na ako ng gulay. Eh tapos tumataas ang BP. Ngayon, na-discover ko. Kaya pala yung kumakain akong baboy tsaka kumakain ng gulay, the same din na tumataas ang BP ko. It's because yung presyo ng gulay. <laughs> Alam naman natin napakataas. Grabe. Ang kangkong nung araw 2 piso na hindi pinapansin. Ngayon ay 20 pesos na isang tali. Oh. Ay, isipin mo na lang. Tapos yung mga gulay, lalagyan mo sangkap, lalagyan pa ano, eh mas mataas pa sa halaga ng baboy. <laughs> Di ba? Eh sabi tayo yung baboy, lalo yung pork chop, pag pinounce mo yung pang meat tenderizer, lalapat pa yon, yung ganon, lalaki ng ganon. O di mas malaki-laki, mas nakakatipid ako. Kesa sa gulay, pag ang dami-dami yung dahon ng kangkong, pag niluto mo, isang ganun na lang natitira. <laughs> Ang mahal-mahal pa. Now, paano ka naman di tataas ang BP mo roon? Sa taas ang presyo niyan. Eh, mas gustuhin ko pa, kumain ng baboy, masarap na. <laughs> Di pa ako nakukonsume. Ika nga. Kesa doon sa gulay, masarap din naman. Kaya lang, nakukonsume ako. <laughs> Dahil mataas ang presyo. Di ba? Oh. Kaya, tsaka yung, kaya minsan eh, yung pagtataas ng BP, hindi sa ano yun, kundi sa stress. Na-stress ka, na-inis ka, kaya tumataas yun. Siyempre, hindi natin makontrol ang inis natin dahil sa hirap ng buhay, yung budget, napakahirap mo i-budget, tapos hindi umaabot ang hapunan dahil sa <laughs> liit ng budget mo. Di ba? Samantala yung karne, eh, hiwain mo lang, lagyan mo maraming tubig, sabaw. Oh, aabot pa ng hapon yun. Baka minsan naman, may tinitira pa. Kinabukasan, meron ka pa eh. <laughs> Di ba? Kaya, Sa akin lang, maliban lang sa mga may mga pera, may budget, eh, mas maganda yung gulay talaga. Dahil hindi ka naman i-stress, dahil hindi ka naman, you don't care na kung magkano halaga nun. Basta as long as gusto mo kumain ng ganyan, eh, kagaya namin, eh, talaga nasa budget lahat ng bagay, ay talaga napakahirap. Di ba? Hirap na hirap. Eh, sabi nga eh, minsan eh, bumibili ako sa tindahan ng cubes. Sabi, ang dami naman, tatlong binibili ko. Dapat ang dami naman kasi yung konting baboy na yun, nilalagyan ko ng maraming sabaw. <laughs> E di higop, sabaw lang, ulam na. Di ba? Oh. Budget friendly. Ika nga, paglalaga mo, isisigang mo, eh, sigang naman eh, ilang pirasong kangkong lalagay mo dyan, eh, sinigang na yan. O, di ba? Kaya mas maganda nga yung baboy sa taong walang budget, mas nakakatipid ka. Kaysa sa gulay, na napakakonti, napakamahal pa, kaya tumataas ang BP ko, konsumisyon sa pagbabudget, sumasakit. Ang hirap talaga mag-budget ngayon. Yun lang po. <laughs> Kaya nga yung title ko, yung sa gulay, mas ba hindi makatataas ang BP. Eh, dahil sa ito nga, sa akin experience lang ha, ewan ko sa inyo. <laughs> Bahala kayo. Basta sa akin, ang experience ko, the same lang din yun. Eh, di doon na lang ako sa, hindi ako nakukonsume, di ba? Eh, ganun din naman daw resulta, kaya ganun ay inaano ko. Eh, ika nga, eat moderately na lang sa mga taba ng baboy. Dahil kung, siyempre, pag marami kinakain ng taba, eh, ganun din. So, miski sa manok, ang ginagawa ng iba, ako hindi, yung taba, ay si manok, yung balat, tinatanggal nila kasi doon daw yung pinaka nakakataas ang BP dahil sa yung skin nga. Okay, sa baboy, yung taba. But ako hindi ko ginagawa yun kasi yun ang gustong-gusto ko. Yung taba ng baboy, yun ang pinipili ko. Tsaka yung balat ng manok. <laughs> Ang tigas ng ulo ng mami ko nyo. But yan ang talaga katotohanan. Mahirap na magkipag ano ka, di ba? Eh, yun ang katotohanan sa buhay. Ngayon, kung sa mga taong talagang gusto talagang habaan ng sobra-sobrang buhay, at ano, kumain kayo gulay, kung may budget kayo. Ngayon, kung wala kayong budget, eh, isip-isip na lang. Dahil hindi rin hahaba ang buhay nyo pag nakukonsume kayo lagi. <laughs> Ito lang po si Mami Kuku, natatawa lang kasi ako sa buhay ngayon. Dahil Ang hirap mag-budget ngayon. Sa totoo lang ha, nahirap. Pag pupunta ako ng palengke, hawak-hawak mo ang pera, hindi mo malaman kung ano bibilhin mo. Di ba? Oh. Sibuyas na sibuyas na lang eh. Ikipagtalo pa nga ako doon sa <laughs> titinda. Sa sibuyas, ano, 7 piso raw, 8 piso. Sabi ko kung titimbangin mo eh, makakamura ba kung 1/4? Sabi makakamura na piso. Asos, grabe. Hindi ko alam tuloy kung paano ko ibabudget kasi doon sa mga sangkap, eh napakamahal na. Kaya nga sabi nga, napapanood ko sa TV, bakit tingi-tingi bumibili sila. Kaya nga uso ngayon dito sa Pilipinas na yung binabalot, 3 piraso sibuyas, 20 pesos, ganun ba? Tapos ang bawang, 3 piraso, 20 pesos. Wala na nga, <laughs> 10 piso, 40, 20. May makikita ka sibuyas na 10 piso, 3 piraso, sos, kaliliit naman, ganun, no? Yung babalatan mo, eh halos wala na matitira. <laughs> Kasi siyempre, minsan eh, napakahirap balatin, eh, lalabas sa gaganon na lang. Eh, di wala rin kwenta kung bibili ka na maliit, di malaki-laki na konti. Yun lang, eh, talagang kailangan budget. Ang bawang, bilang na bilang, 2 pirasong pinakapisngi ng bawang. Para masabi lang may bawang tayo, di ba? Yung lahat ng bagay na ititipid, ititipid na lang. Kaya ako, madalas ang nagluluto ko, mga may sabaw, sinigang, nilaga, <laughs> minsan adalas sa adobo. Sasabi nila, bakit lagi-lagi ilalagay mo, yan ang luto mo. Eh, adobo, simple-simple lang ingredient. Meron ka lang toyo, suka, oh, laurel, adobo ka na, paminta. Samantala yung luluto ka ng kaldereta. <clears throat> Eh, kaldereta nga, masarap nga, patatas na, magkano na? Karot, grabe! 15 pesos kaliit-liit. Grabe. O tapos eh, pag <laughs> binalatan mo, may tama pa, meron pa diferensya yung carrots. O, eh, bell pepper, magkano? O. Eh, tapos lino, bibili ka pa ng liver spread. O. Kaya napakahirap mo i-budget. Kung sasarapan, eh, kaldereta, eh, isipin naman na kaldereta na lang eh. O, may, sa bagay, sa lutuan lang, may gulay na, meron pang baboy. Napakamahal naman ng giniling naman eh. Yung ano, magkano halaga? Yung 1/4 na kukunti, 40 pesos, 50. Oh, isipin mo. Oh. Napakamahal lahat. Kaya nga, sabi ko, paano ko kayo babudgetin itong mga niluluto ko? Kaya ang ginagawa ko, para ma-budget na lang, eh, bumibili ako ng, ano, yung niluluto ko na lang yung kadalasan nilaga.
Yung sinigang, adobo, yan ang mga madalas ko niluluto. Curry, oh, kasi yung curry, may gata, o iba naman naglalagay ng iba. Eh kaso ako, hindi, yun na lang yun. Kaya magtsatsaga na lang pamilya ko sa ganun laging, ano, o kaya prito. Yan ang mga simpleng mga luto na matipid, di ba? Matipid sa lahat ng bagay. Prito, mantika lang, ano mo, prito na yun. O, di ba? Eh, ang nilaga, sinigang, eh, tubig lang katapat nun, dadami na yun. Di ba? Eh, minsan di, diskarte lang sa tipid sa pagluluto para hindi ka tumaas ang BP mo. Nakakain ka na na masarap, hindi ka pa, natuwa ka pa, hindi ka pa nai-stress. Kesa naman yung gusto kong magluto ng chapsoy, naku, napakamahal ng mga gulay. Cauliflower, yung iba eh, broccoli, napakamahal. Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Ngayon, kung gusto nyo, magtanim kayo. Mat ako, ang tanim ko lang talbos sa kamote kasi yung talbos sa kamote, ang bilis talaga bumunga. Yun, nakakagisa ako ng talbos sa kamote, yun ang inaano ko. Kesa naman, kasi ang kangkong, ang hirap naman itanim doon sa, ano, at lumalabas na napakalipit ng ano, payat yung dahon, saka yung sanga. Hindi kagaya ng talbos ng kamote, maganda ang pagkabunga, makukuha yung dahon na talagang magaganda. Pwede makakakain ka ng gulay. Yun lang. Eh, <laughs> lagi lang ng talbos. Okay na yun. Basta, hindi ka lang ma-stress. Yun lang po. Ito si Mommy Kuku nagsasabi sa inyo. Ang stress, ang pagkain, ay nasa sa atin yun. Hindi yan sabihin mo na kailangan gulay para hindi ka matumaas ang BP. Sa all in your mind. Ika nga. Huwag ka magpa-stress para hindi ka tumaas ang BP. Hanapin mo solusyon para hindi tumaas ang BP mo. Hindi yung sa pagkain lang. Sa pagkain, hindi makukuha yun. Dahil kung kahit na kumain ka ng kumain ng gulay araw-araw, araw-araw, eh kung nai-stress ka naman, tataas pa rin yung BP mo. Kaya doon mo lang, ano mo, inhale, exhale. <laughs> Yan ang pinakalibre sa lahat. Ang stress, huwag niyo munang, huwag niyong, ang tawag yun, i-practice. Anuhin niyo na, i-relax ang sarili niyo. Yan, i-practice niyo, i-relax niyo ang sarili niyo para hindi kayo tumaas ang BP. Hindi sa basta na lang pagkain yan. Ngayon, sa baboy naman, o manok, eat moderately. Yan. Lalo sa kanin, eat moderately. Yun lang po. Ito si Mommy Kuku, pasensya na kayo na yun lang tayo nagkita-kita. At medyo madaldal pa rin ako. Kasi nga, eh, sabi ko, wala akong maisip na i-vlog sa inyo. Eh, wala akong ma-share ng aking opinion. Eh, kaya sabi ko, ito, iaanin ko na lang ito para ma-share ko ano na experience ko. At ito lang po, maraming salamat po sa inyo. Susunod pala, magbablog ako tungkol sa mga game kasi yun ang naano ko ngayon. Ang tao gusto kumita ng pera, ngunit wala naman puhunan. Meron ako nire-review. At abangan nyo po, susunod, i-video ko para malaman niyo paano kumita na walang puhunan, ngunit konti lang kita, wala, kaysa wala, di ba? Maraming salamat po sa inyo. Ito si Mommy Kuku. Love you all. Miss you. Bye.